Dramatikong Panawagan kay Maria, Ina ng Awa, para sa Kaligtasan ng mga Anak na Biktima ng Droga. O Maria, Ina ng Diyos, Reyna ng langit at lupa, kami lumuluhod sa harap mo, taglay ang pusong puno ng pasakit at kaluluwa na binabalot ng kalungkutan. Nakikita mo, o mahal na ina, ang iyong mga anak na nalulubog sa hukay ng bisyo, nakagapos ng mga tanikala na hindi nila kayang putulin, hinihila ng mga anino ng dilim, wala ng lakas para makalaya. Sila, na dati puno ng buhay at pag-asa, ngayon ay naglalakad sa kadiliman, inalipin ng droga, winawasak hindi lamang ang kanilang katawan, kundi pati ang kanilang kaluluwa. Ina, tulungan mo sila, sapagkat sila'y nawawala, bihag ng kasamaan na dahan-dahang humihila sa kanila patungo sa pagkawasak at kamatayan espiritual. O Ina ng Awa, katulad ng iyong pagtayo sa paanan ng krus, habang nasasaksihan ang paghihirap ng iyong mahal na anak, ngayon ay nasasaksihan mo rin ang pagdurusa ng mga anak mong pinahihirapan ng mga tanikala ng bisyo. Nakikita mo ang kanilang mga buhay na naupos, ang liwanag sa kanilang mga mata ay nawawala, at ang kasamaan ay bumabalot sa kanila. Ikaw, na nakaranas ng pinakamalalim na sakit, ay may kapangyarihang magdalang awa at kaligtasan sa mga kaluluwang ito. Ipamagitan mo sila sa iyong anak na si Jesus, humiling ka sa kanya na buhusan sila ng kanyang walang hanggang awa at palayain sila mula sa pagkakaalipin ng droga. Ipinagmamakaawa namin sa iyo, o Ina ng kalinis-linisang puso, naway ang iyong mga luha ng habag ay maging balabal ng proteksyon sa kanila. Sa pamamagitan ng iyong kapangyarihan, wasakin mo ang mga tanikala ng bisyo. Yakapin mo sila, O Ina, at iparamdam sa kanila ang iyong pagmamahal, ang pag-ibig ng isang ina na hindi kailanman tatalikod sa kanyang mga anak, kahit na sa pinakamadilim na bahagi ng kanilang pagkawasak. Ina ng mga kapighatian, naririnig mo ang pag-iyak ng kanilang mga pamilya, mga magulang at kapatid na nasasaktan habang pinapanood ang kanilang mga mahal sa buhay na bumabagsak sa bisyo. O Maria, yakapin mo rin sila, aliwin mo ang kanilang mga pusong puno ng pasakit. Bigyan mo sila ng lakas upang magpatuloy, at ng pananampalatayang may kapangyarihang maghihilom at magdadala ng kaligtasan kahit sa mga tila nawawala na. O Maria, Ina ng Awa, dinadalangin din namin ang mga naglilingkod upang iligtas ang mga kaluluwang ito mula sa kadiliman. Mga doktor, mga tagapayo, mga boluntaryo, at lahat ng mga taong buong pusong nag-aalay ng kanilang sarili upang sagipin ang mga buhay mula sa bangin ng bisyo. Bigyan mo sila ng karunungan, pasensya, at lakas upang maging mga kasangkapan sila ng iyong biyaya. Patnubayan mo sila sa bawat hakbang ng kanilang gawain, upang maantig nila ang mga pusong sugatan at maibalik sila sa landas ng kagalingan, pisikal man o espiritual.
Makapangyarihang Reyna ng Langit, protektahan mo ang aming mga komunidad, aming mga tahanan, aming mga kabataan mula sa sumisira ng kasamaan ng bisyo. Ilayo mo sila sa mga tukso ng kasalanan at bigyan mo ng lakas upang labanan ang mga puwersang pumipilit sa kanila pababa. Nagtitiwala kami sa tagumpay ng iyong kalinis-linisang puso, naniniwala kami na walang anumang kasamaan ang makalalaban sa kapangyarihan ng iyong anak na si Jesus, na nagtagumpay laban sa kamatayan at kasalanan upang kami iligtas. O Ina ng Luha, yakapin mo ang lahat ng mga umiiyak, maging sila'y mga biktima ng bisyo o mga nagdurusa para sa kanilang mga mahal sa buhay. Naway ang iyong mga luha ay maghugas ng kanilang sakit at magbigay sa kanila ng pag-asa. Kasama ng iyong anak, naway kaming lahat ay makarating balang araw sa kaluwalhatian ng buhay na walang hanggan, kung saan wala ng sakit, wala ng pagdurusa, at wala ng luha. Amen. Mag-like, mag-comment, mag-share, at mag-subscribe sa channel.